Tawag ka, Tita Emmy. Tawag ka. Tawagin mo.
Ano problema, Tita Eme?
Ah, ano daw problema, Tita Emmy? Hindi siya makaano ng problema kasi nakahawak siya.
Problema.
Ah, problema daw, Tita Emmy.
Ang ingay mo daw, ah!
Maingay ka, hanggang ngayon, maingay ka pa rin.
Bye! Bye-bye!
Lumabas ka dyan! Maingay ka! Labas ka! Ka na! Ka na! Labas ka! Dito! Halika na na! Tanda, kagabi din, maingay ka! Narinig kita kagabi! Ha? Oh! Halika na! Oh, tawagin mo. Aba, ala ka mo kalaro. Oh, ba?
<laughs> Kawakaway pa. Oo.
Oh, halika na, halika na! Halika na!
Tawagin mo yung mga kalaro mo. Tawagin mo, Tita Mary. Pakuha ka, dali.
Halika na!
Pakuha ka, pakuha ka. Ama, sabi mo, sama ka, sama.
Ay, masama!
Sama.
Sama! Tita! Sama! Sama!
Sama, kamo.
Lagot! Oh!
<laughs>
Ayaw! Ayaw ka kuhanan! Ah! Halika na! Halika na!
Bye, bye ka na, bye.
Bye-bye na ako! Bye! Bye!
Bye.
Ah, fly kiss! Fly kiss!
Ah, fly kiss naman daw, fly kiss. Dali, alis na si Tita Maria.
Fly kiss naman!
Fly kiss.
Ah! Fly kiss! Lagot! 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 Halos suot mo na yung leg mo dyan ah!
<laughs> Buti na lang di kasya yung ulo.
Kawawa ka naman! Pag naisot mo ulo mo dyan, ewan ko lang kung paano mo ilalabas. Hindi ka ba puyat? Ha?
Hindi daw, de.
Hindi? Hindi?
Mili kayo na, hindi.
Puyat? Ako puyat eh, ikaw hindi?
Si Mami ang puyat. Kakapaypay.
Da! Da! Halika na! Da!
Bye-bye, bye-bye.
Bye, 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 bye! Bye! Bye, tayo. Lumilitaw yung, yung tit mo sa taas ah! Ah! <laughs> Halika na, halika na! Ha? Ha?
O, dali, punta ka doon. Ayun na, ayun na siya. Ayun, ayun. Ayun. Ayun na, dali.
Ta! Papa!
Punta ka na, dali. Punta ka na doon.
Ah! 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 Tara na! Ang saya!
O, dali. Sama ka na, sama.
Na!
Sama, sama.
Ilaw ko yung upuan! Pinabalwala mo to. <laughs>
O, upo ka muna, upo ka muna, tsaka ka gumapang. Po, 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 po. Hmm, talagang gusto niya dito.
Oh.
Favorite spot niya talaga yun eh, oh.
Gusto mo dyan talaga na? Tawagin mo yung mga bata.
Marami kasi siyang nakikita dyan eh.
Sabi mo wala ka laro. Laro tayo kami. Laro tayo yung mga bata. Sabi mo. Mo.
Charlie mo yung mga bata.
Hi! Say hi, hi. Hi, hi ka, hi, hi.
Oh, umalis na sila. Ha, babay mo sila. Umalis na. Babay mo na sila. Bye-bye. Ayan, naluklok na.
Yan, naniluklok na eh.
Halika na.
Kunanin niya.
Halika na. Ha? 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 Halika na. Ha? Ilalay.
Tete, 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 tete. Come na, tete, tete. Halika na, tete, tete. Bilis, oh. Pag dede talaga, mabilis na. Mm. Yun na siya. <laughs> Dede ka, dede. Ah, hindi na. Dito lang ako. Sige. Ah, hindi na ako lalayo. Halika na, halika na. Oh, stand up ka na. Halika na. Dede ka. Ay, dede siya. <laughs>